Maduming Tugmaan Records. Claro Productions.
Walang pag-asa, yan mahina ang aking loob. Minsan nga ay nahihilo at para bang tataob, dahil sa sinabi mo sa akin na hindi napapalarin at kaya mo pang wasakin. At di ko naakalain na magiging ganto, at hindi ko natanto, at hindi ko pa nabisto ang iyong mga sikreto. Ano ba? Ha? Wala akong ginawa. Naging tapat naman pero bigla akong nalanta dahil nalaman sa iba na wala nang ang pag-asa. Nasaktan na ng lubos, nagawa mo pang tumawa ang sakit. Shit, nadagdagan pa ang pait. Kahit nasa ilan di nagawang magpakabait. Nagsimula sa kasiyahan na tapos sa kalungkutan. Pinaasa mo na nga, nagawa mo pang iwanan. Minsan nga isang laro, ang naisip ko ay Dota. Ang sarap mag-quit pag wala nang ang pag-asa.
Paasa ka pala, hindi ko na kailangan pa ng isang katulad mong isang babae. Walang isang salita, pinasa mo ako, yun ang dapat hindi mo ginawa. Wala akong pangit na hinangad at ipinakita sa'yo.
Anong silbi nitong mundo kung wala ka sa'kin? Sa salitang walang pag-asa nagawa mong wasakin ang lahat-lahat ng bagay na meron akong pati kaloob-looban ko sa umaga o sa gabi na ikaw ang katabi. Ang tanong ko, merong mali ba sa mga ginawa ko? Ba't ganon di pa mali? Wanag sa'kin ang lahat, tila lagi ng tulala sa kalangitan at naghihintay na lang ng bulala. Kau nadadaan at hihirit ng isang hiling manakaw ang puso mo, at sana naman ay dinggin kaso malabo na ang katulad mong prinsesa ay mapunta sa gago. Tanong ko lang, mahal mo may pagkakataon na ikaw ay aking mayakap. Pangarap na lang ata, parang alapaap, mahirap maabot pero kahit na ganon ay mahal kita, sana lang alam mo yon.
Paasa ka pala, hindi ko na kailangan pa ng isang katulad mong isang babae. Walang isang salita, pinasa mo ako, yun ang dapat hindi mo ginawa. Wala akong pangit na hinangad at ipinakita sa'yo.
Wala akong ibang sinisi kundi ang aking sarili. Kahit na ikaw may sala ay aking ang pinipili. Na ako'y nang mali mo para lang di na matapos. Bakit di mapagbigyan para na ako nakagapos sa kadena at malayo sa iyo, alam mo yon. Ngunit para kang walang pake, ganun na lang iyon. Masakit to para sa akin kaya wag mo nang isipin.
Na dahil gusto ka ay aking ang pipilitin. Mapasangin ka, hinding hindi ito na mangyayari. Kahit minsan madalas ako sa atin nayayari. Bakit di mo papansin ang gulo at parabang ang istoryang matamis ay bigla nang tumabang? Hindi ko to mapaliwanag, bakit ba naman kasi sa'kin pati tinuon ang lahat ng pighati. Ganun na lang ba ang pag-ibig lagi pa na panahon? Kailan kaya mahahagilap ang siyang pagkakataon?
Paasa ka pala, hindi ko na kailangan pa ng isang katulad mong isang babae. Walang isang salita, pinasa mo ako, yun ang dapat hindi mo ginawa. Wala akong pangit na hinangad at ipinakita sa'yo.
Di ko mawari, ang buhay ko nga ay sadyang bali. Di ko nga na madiretso ang aking mga mali. Ganun ang buhay ko, hindi ko nga sadyang maisplika. Parang palaisipan ni nanay sumuko na. Kasi nga po yung pag-asa ay hindi nga sadyang patas. Ubod to ng daya, ako lang ba nakaranas ng mga sakit sa puso ko, hindi ko na ba kaya? Yan lagi ang tanong, iniisip ko na mandaya. Kasi nga lang ay nauna ka, kasi nga ay paasa. Asa na pag-asa na wala G at paasa. Ang kinalabasan ng lahat, ano na bang nangyari? Puso kong buo, daglian ng itong nahati. Dahil sa hindi mawari kaganapan sa kahapon, hindi ko nga ito na magawa na itapon. Dahil sa may natutunan, huwag kang basta magtiwala sa taong gusto mo, dahil sakit ang siyang pinsala.
Paasa ka pala, hindi ko na kailangan pa ng isang katulad mong isang babae. Walang isang salita, pinasa mo ako, yun ang dapat hindi mo ginawa. Wala akong pangit na hinangad at ipinakita sa'yo.
Hindi na makakita ng puwang kahit ako'y dilat. Parang pagsukit ko sa tala na sadyang ako'y hirap. Nawalan ako ng tsansa sa iyo, aking mahal. Parang pagkawala ng tubig doon sa may bukal. At kung alam mo lang, ikaw lang ang lahat sa akin. Nung ipagtabuyan mo ko halos di rin makakain. Isang buwan ako nagmukmok at nagaliw lang sa usok. Dibdib ko'y nag-aapoy, halos di na nila matupo. Ng mga kaibigan, kapatid at nag-aaliw. Sadyang di ko matanggap, malapit na akong mabaliw. Sa kakaisip, kakaisip sa ating nakaraan, naghihintay na lang ako ng mensaherong dadaan, upang sa sulat ko na lang din lahat maipadaan ang lahat ng sakit na aking nararamdaman at lagi ko na dinadanas, pinaranas ganito. Wala na ba akong pag-asa dahil puso mo'y bato?
Paasa ka pala, hindi ko na kailangan pa ng isang katulad mong isang babae. Walang isang salita, pinasa mo ako, yun ang dapat hindi mo ginawa.
Wala akong pangit na hinangad at ipinakita sa'yo.
Aking ginuhit ang nadarama, hindi tumadali sa mga labi, hindi mo na mapinta ang mga ngiti. Sa kadahilan ng hindi ako ang siyang nilalaman ng puso mo, paano ba yun? Ang hirap to nalampasan. Pakibigyan ng mga payo o kaya ako'y damayan. Pupunta ko sa malayo, saan ba ang siyang sakayan? Upang di ka matanaw at para di ka naisipin. Mahal naman kita pero ayoko nang pilitin ang sarili ko kasi naman ayokong masaktan. Tama na nga yung minsan ako ay nasaktan. Sa iyo kasi naman paasa ka nga ng lubos. Ang sakit sa aking puso ay sadyang ang tumagos. Bakit ba lagi na ganun? Ako'y hirap na nga na sobra, di ko na malaman ang sarili ko. At para lang matapos ang sakit, ang dapat ko lang na gawin ang kalimutan ka na nga at yun ay aking gagawin.
Paasa ka pala, hindi ko na kailangan pa ng isang katulad mong isang babae. Walang isang salita, pinasa mo ako, yun ang dapat hindi mo ginawa. Wala akong pangit na hinangad at ipinakita sa'yo. Paasa ka pala, hindi ko na kailangan pa ng isang katulad mong isang babae. Walang isang salita, pinasa mo ako, yun ang dapat hindi mo ginawa. Wala akong pangit na hinangad at ipinakita sa'yo.